Kalingap, nandito tayo ngayon sa barangay, ano, Limbu. Libhu. Para sa ano, uh, mamigay si Kuya Bal ng, uh, mamigay si Kuya Bal ng uh, pabigas at uh, mapakain sa bata ng mga, ano, mga spaghetti. May nga pala dito kay Kalingap tayo dito.
Mm-mm.
Kami sa grupo ni ano, sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang, kilala mo si Kuya Bal?
Ni Kuya Bal. Sa Team Kalingap.
Di ba? Uh, si tatay po ito ano.
Pakilala ka.
Ako po nga pala si Kalingap Mick. Taga Davao po ako pero ano, napunta kami dito kasama si Kuya Bal. At uh, naghahanap kami ng matulungan. Kaya gusto namin na, na kung papayag ka, may vlog namin yung sa uh, katayo mo ngayon para matulungan kami kung sakali.
Ah, sa ngayon, anong trabaho ni Tatay Lito?
Ang trabaho mo tayo dito?
Wala pala yan, nagpapangalak sa pansaog.
Ano yan, ano yan sa ano?
Uh,
Mag-repair na sa ano,
Ah, nag-ano ko lang ng niyog.
Hakot. Oo.
Oh, akot.
hakot na niyo.
Oo.
Mm-mm. Ayun ang ano, pangunahing livelihood niya. Ano, hanap buhay.
Yun ang talaga panghanap buhay niya.
Hanap buhay niya.
Maghahakot ng niyog. Eh, kung paano kung walang niyog, nahahakutin?
Wala.
Wala din.
Wala din.
Tambay.
Hmm, kawawa naman.
Oo, ano, si tatay dito.
Pwedeng ma, ma ano, ma, yung bahay po niya.
Nag-isa ka lang, tay? Wala kang asawa?
Wala.
Eh, naghanap ng masawa ko. Ito.
<laughs>
Ah, wala pala.
Joke lang yan. Joke lang yan, oy.
Yan, joke lang yun.
Yan, Charlene. Joke lang yan, Charlene. Di ka naman ma-joke.
Ito naman itong bahay mo. Ah, ito na sa loob bahay.
Natawa siya ay. Ay, ito muna, oh. Ano, kukunan natin ng yan, bahay niya.
Bakit hindi ka nag-asawa tayo?
Nakalagay dito, nagtatahi ng sapatos. Marunong si tatay magtahi ng sapatos?
Marunong ka ba ng sapatos?
Opo.
Ah, yun, isa din yun sa trabaho niya. Pag may magpapatahi na sapatos.
Pag walang puputahi, bilan mo ng sapatos.
Ito ang bahay ni tatay. Yan, dyan po si tatay.
Bilan mo ng sapatos pag walang nagpatahi.
Natutulog.
Vlog na lang ulit.
Yan. Yan, may duyan si tatay dito. Kung na natin tayo ha.
Yan, si Tatay Lito.
Hmm?
Tatay Lito.
Pasok.
Hmm. Pasok mo.
Ayan.
Yan, pwede na rin
No?
Walang aso dito.
pasok ko tayo.
Wala.
Makagat tayo ng aso.
Sige, oo.
Wala namang aso na nandito.
Ah.
Wala.
Nagagat lang yan.
Lahat ng nangyayari.
Yan, dito ang kusina ni tatay. Nag-iisa lang sa buhay. Ba't di ka nag-asawa, tay?
Di pa.
Ayaw mo.
Kasi wala pa nakita. Hindi pa lang nakita rin.
Yan, yan C R.
Alam niyo na lang yun.
Ate, dito naliligo. Eh, ano niya.
Si Tatay Lito. Ano ito tayo?
Yan, bahay ni Tatay Lito.
Ba't sila yun? Yan yung ano, higaan niya mo.
Mm-mm. Yan ako, kinunan ko na yan, oh.
Yan yung luto. Ay, ganyan yung picture mo kasi magkalapit na yung luto. Ito ba yung bahay ta- talaga dati o ano lang?
Yan. Sa'yo tong lupa, tay?
Di ba? Yung dati malaki ito, ang paliit ko lang.
Ah, dati, sa inyo talaga ito.
Mm-mm.
Opo.
Ah, sa parents niya.
Oo.
Patay na.
Mga patay na yun.
Kapatid yung parents mo. Mag-isa ka na lang, ha?
Oo. May
Mm-mm.
Matagal na yan siya dito.
mayroon akong kapatid nandun sa Maynila.
Ah, may kapatid siya.
Kan ano, maray din siya pabugtuan.
At nadalaw rin dito sa'yo.
Mm-mm.
Opo.
Mayaman na siguro yung kapatid mo.
Ha?
Mayaman na yung kapatid mo doon.
Hindi. <laughs>
Bihira lang ka di.
Bihira lang mag-uwi.
Ah, bira lang mga bisita dito.
Tagtulo ka tuig, upat, lima.
Mm.
Eh, siyempre ka naman, kung naghirap din eh, paano yung pamasahe?
Okay.
May asawa na si Rin, may pamilya na.
Ayaw na.
Wala, nag-iisa. Naghanap.
Yung isa ba, yung kapatid niya?
Ay, yung isa mong kapatid, may asawa na?
Ayaw na to.
Ayaw na daw, mayroon na daw.
Meron na. Babae yun, tay?
Babae, lalaki.
Ah, ma
Ah, ilan pala yung magkakapatid tayo?
Lima kami.
ah, lima. Tulad din
Mga asawa na sa mga ibang lugar. May Bicol.
oh, iba-ibang lugar.
Ikaw na naiwan dito. Hindi ka pwedeng umalis dito pag walang asawa. Ah, hmm.
<laughs> Natawa si tatay.
Ha?
Yan po, si Tatay Lito.
Paano yan tayo pag tumanda ka? Wala pa nakita.
Oo, walang kasama. Sama sa buhay.
Pero may, plano, may plano pa rin mag-asawa, di ba?
Sipit.
Oo, pag may, may, may regular na work na si tatay.
Malusot yun. Eh, so, hirap nga naman magbuhay ng ibang tao na pag walang hanap buhay. Walang matinong uh, trabaho, di ba?
Hmm. Maraming bata dito, no? Oh, sa likuran, oh, may mga bata yan. Mga kapitbahay yan, anak ng kapitbahay.
Mm.
Mm-hmm.
Ngayon ka man, anak.
Wala, wala nagbinta dito ng bigas na yun.
Bigas?
Ate Lord, wala nagbinta.
Yaon God.
Saan?
Sa mga tindahan.
Yung thirty-five kilos, wala?
Yung, yung atakos lang.
Yaon God, ginkukuan lang tatakos. Tinatakal po, tinatakal.
Hindi, hindi yung baisak.
Kinikilo.
Hindi yung sinasako na five kilos, ganyan.
Ay, hindi.
Saan tayo makabili?
Diyan siguro.
Kuha.
May matindahan man dyan.
Saan tayo makabili, Nay?
Pwede ba?
Ah, gagawa daw.
five kilos?
Oo.
Di na lang sa balay.
Ah, may tindahan ka?
Ah, sa inyo?
Ah,
Malapit sa inyo?
So, kasi mas barato kay fifty kilo.
sige, punta tayo. Oo. Saan bahay nyo?
Ada man.
Ayan.
Ah, yan. Makabili nga.
Ade, yung magandang bahay.
<laughs> Ganda.
Sa inyo yan.
Oh.
Ade, magbili ka doon namin dito.
Makabili.
<laughs> Ayan pa, ayan pa si Mick, bumili pa ng ano, bigas. Para may bigay kay Tatay Lito.
Ayan, tatay, may bigas tayo para sa'yo.
Ayan.
May pansaing ka pa dyan.
Ngayon pa.
Ayan, may pandagdag yan, Tay.
Oo, tara. Tara, tara.
Oo.
Ay, salamat.
Oo.
Ayan, Tatay Lito, ano ka dyan, ah?
Galing yan sa ano, Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang at saka Ate Edna.
Ano, Kuya Bal. Ayan.
Kaya kami nandito ngayon, napasyal kami para hanapin yung mga kagaya niyo
Hmm.
Ah, yung mga nangangailangan ng tulong.
na dapat tulungan. Yes, nangangailangan talaga ito sa atin ng tulong. Hindi nga nag-asawa eh, dahil mahirap sa buhay.
Mahirap po. Ayan. Ano, paalam ka na.
Hmm? Ayan. So tayo, paano tayo pag na ano ka, pag may, may maawa sa'yo, okay lang. Pag uh, tinayin ba ito ng bahay, tayo, binabago itong bahay mo, okay lang.
Oo, oo.
Yan, tatay po ay ano, fifty, fifty anyos pa lang.
Opo.
Walang trabaho. Yung may trabaho man pag hanap, maghahakot lang ng niyog, ano.
Oo.
Pag walang, uh, pag walang uh, harvest ng niyog, wala din hahakutin.
Wala, tambay.
Kaya ano yung nakalagay dyan na ano, magtatay ng sapatos.
Oo.
Ah, sideline niya.
Minsan din, paminsan-minsan may sideline din. Hindi gali. Pag wala rin magpatay, wala, wala, wala din.
Hmm. Wala rin, oo.
Ano yung ano tayo, yung pinagkabuhayan mo ngayon, wala.
Mm, kaya yun lang, taob lang.
Oo.
Mm, pagtanim kung mayroon magtanim, palay.
Kung may mag, uh, mag ano ng palay.
Oo.
Magkano man yung isang araw, sumisweldo sa'yo pag ganyan.
Isang daan, dalawang daan lang.
Ano ng daan, isang araw na yan, buong araw na yan.
Oo.
Mula alas sais hanggang ano, alas singko.
Oo.
Uh, pag wala namang, hindi naman panahon ng taniman, wala din.
Wala din.
Yan. Yan mga kalingap, si tatay, uh, ano yung pangalan tayo?
Dito po.
Tatay Lito, matandang binata, fifty anyos na, wala pang asawa. Wala pa napupusuan. Hmm.
Kasi hirap sa buhay.
Dahil nga daw sa hirap ng buhay, kaya salamat si Tatay Lito na, na gawin rito yung kalingap sa pangunguna ni Val Santos Matubang at saka Ate Edna. Yan tatay po yung limang kilong bugas sa paano mo, uh, pagpasensya nyo lang po. Kaya lang po yung nabigyan ng, naghanap po yan ng mga ano, mga noodles at sardinas, wala namang display dito.
Ah, kaya tatay, pasensya ka na tatay.
Okay, maraming salamat po.
Ay, mga kalingap, ah, yun lang, ah, meron tayo na scout dito. Si tatay dito, isa fifty anyos. Walang ibang hanap buhay kung, ah, kung meron magpaano dyan ng niyog, yun lang, hinahakot niya. At saka may magpatay ng sapatos, yun din inaayos niya, pero wala, kung wala, wala din siyang income. Ayun lang po, maraming salamat mga kalingap. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat. God bless po sa lahat.